Ayun mga kasuki, isang mapagpalang umaga sa inyo. Andito na naman tayo sa trabaho. Ngayon, mag-iikot ulit tayo mga kasuki. Titingin tayo kung maraming isda. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Ayun mga kasuki, oh, yung mga tropa natin, busy busy. Dahil maraming customer mga kasuki. Ang gaganda din ng mga isda natin, oh. May mga naka-slice tayo ngayon mga kasuki, ha. Bago yan, shoutout muna po pala sa mga taga-barangay Liboro dyan, ha. Sa aking mga tropa, sa mga tropang tinangis, shoutout sa inyo. Kahit na sa mga ano, bago lang dyan na napadaan sa aking munting YouTube channel. Magandang umaga po. Mga kasuki, marami tayo ngayong customer, oh. Siksikan na rito sa dulo. Pag ganitong mga araw kasi mga kasuki, medyo mura-mura yung bintahan dito sa palengke mga kasuki. Kaya marami kayong mabibili at saka halos hindi rin masyadong siksikan. Hindi katulad kapag Sabado at Linggo. Talagang halos siksikan dito sa palengke. Ngayon mga kasuki, meron kaming paging malaki. Itong isang pirasong ito ay 25 kilos to mga kasuki, oh. Tingnan nyo naman, mas malaki pa sa palad ko. Ito yung tinatawag na bulik na pagi. Bihira lang to mga kasuki, parang nakuha lang nilang lumulutang mga kasuki. Lumulutang-lutang lang daw sa dagat kaya nakuha nila. Pero ganda mga kasuki, oh. Solid ang laman nito mga kasuki. Masarap to pang ginataan. Kaya shout out sa mga tropang Bicolano at sa mga mahihilig dyan sa ginataang pagi. Masarap to sa malunggay. Meron ding yellowfin tuna mga kasuki. Or tambakol, espada, prito at pangpangan. Sariwang sariwa po mga kasuki. Pili na kayo ng pangulam nyo ngayong araw ng Miyerkules. Ganda ng espada mga kasuki. Ito, meron din tayong lumahan pang ihaw. Sa mga bago lang dyan mga kasuki, ha. Meron ding maya-maya at talakitok. Sa mga bago lang po dyan, pasuportahan nyo naman po ng aking munting YouTube channel.
Galunggong na lalaki mga kasuke, oh. Saka tilapiyang Batangas, buhay na buhay. Sa mga may hilig sa ihaw o kaya pang ginataan mga kasuke. Ang gaganda ng sukat niya, no? Anong isda?
Mga kasuki, talakitok.
Talakitok yan mga kasuke.
Mga talakitok.
I-slice mo yan kasuke.
I-slice natin yan.
Ang laki mga kasuke.
Shout out sa magkatalakitok.
Ang sigang.
Punta na kayo dito.
Pagi mga kasuke, oh. Meron din tayong maliliit na pagi. Ito na yung slice na pagi mga kasuke. Ito yung malaki namin kanina, naka-slice na po at naka-display na rin. 250 po ang kilo mga kasuke. Oh, ang ganda ng laman. Sariwang sariwa. Buhay na buhay na hito mga kasuke. 200 lang po ang kilo niyan mga kasuke. Malalaki yan. Masarap pang inihaw o kaya ginataan. Shout out sa iyo, Boss Abe, ha. Gaganda ng isda ni Abe mga kasuke, oh. Sariwang sariwang mga isda mga kasuke. Dito sa may tilapiyaan mga kasuke, wala pang masyadong tao. Ang ganda ng mga isda ni ate, oh, tilapia at may mga naka-slice. Busy-busy si Ate Ganda mga kasuke. Ang lalaki ng tilapia ng Batangas. Ayan, sa mga bago lang dyan ha, pa-like and subscribe po mga kasuke. Pasuportahan naman ng aking munting YouTube channel para lagi kayong updated sa aking mga video. Yan mga kasuke, ni-slice na po yung malaking talakitok.
Ayan po ang ating talakitok. Tatrabahuhin na natin.
Mga ilang kilo yan, idol?
Apat siguro to, idol. Apat ba o lima?
Laki no? Yan, basic lang yan kay idol.
Bawasan mo boss, mga tatlong slice lang. Isigang natin.
<laughs>
Yan, sa mga magpapa-slice dyan ha, mga kasuke, ng isda. Hanapin nyo lang yan si Boss Rico. Dito lang yan sa Imus Palengke.
Nandito lang kami araw-araw.
Araw at gabi.
Araw lang. Nung araw eh.
Nung araw eh.
Nagtatadtad kami ng lukit. Okay na. Maganda.
Ganda ng laman mga kasuke. Gwapang gwapa kayo. Sa inyo te, pagi ma'am, pusit.
Ito eh. Talakitok tayo, gusto mo? Itlog ano? Sarap itlog nito. Itlog ano? Ilan?
Ito na mga kasuke, bali tapos na po si Boss Rico mag-slice ng malaking talakitok. Napakaganda ng laman mga kasuke, oh. Pulang-pula, masarap to pang sinabawan. Saka ang laki ng itlog ng talakitok mga kasuke.